Kong, ito, ito. Ang ganda. You have a very uni- unique lens, no? Katabi niyo po si I C. Pero you have a very unique lens because you were former D O J secretary. Now, you're part of the system sa Congress, no?
Yes.
How do you think, kung may ma-advise ni K K O I C, no? How do you think uh, the, the, our agency should move regarding certain pressures?
Mhm.
Alam na po yan ng ating taong bayan kasi may mga pressure from the pol- politicians, eh, no?
Mhm, mhm.
Ang mga may tatanungin ko sa S O I C, baka nakaka- nakatanggap siya ng mga tawag, eh. Pero papaano po ba?
Text lang, text.
Papaano po ba uh, uh, ang inyong advice, nakita nyo na yung authorities, nakita nyo na yung sa batas pagkasampa ng kaso, at nakita nyo, bahagi kayo ng mga mambabatas ngayon. Do you see an underlying problem here of conflicts of interest?
Yung okey. Ang conflict of interest lagi yang, um, more often than not, laging nandiyan yan, eh.
Mm. Mm-hmm.
Hmm, agree.
Eh, sa sa Kongreso pa lang no'n kaya nga kontra kaagad ako no'n nung pag-form nung, ah, Infracom.
Oo. Opo, opo.
Kinontra ko kaagad yun, eh,
Ah, yes,
Mm-hmm.
buti buti naman at medyo nakinig
yes.
Oo.
That's right, that's right.
at uh, ini-stop naman nila after two hearings, I think, inas ini-stop naman nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Kasi hindi maiiwasan yon. May mga pinangalanan, may mga talagang uh, sinususpetsahan na involved.
Mm-hmm. Opo.
So how can Congress investigate itself? How can Congress investigate its its own peers?
Mm. Yun nga, itself eh, oh. Mm.
Tama.
So at least ini-stop, ini-stop na nila yan. So yung mga conflict of interest na yan ay madalas nangyayari yan.
Mm. Mm-hmm.
Now, yung paggagawa ng mga, yung mga agencies, ang lagi talagang ano dyan is just do your job without fear or favor.
Mm-hmm. Yan, oo.
Yung mga, lalo na yung mga heads of these agencies, investigative body, well, si, si Attorney Magno, I can really attest to his integrity.
Napapatungo si O I C, oh. Mm. Mm-hmm. Ako.
Absolutely.
I mean, ano yan eh, ang mga ganyan, yung mga sensitibo na mga posisyon sa D O J, Ombudsman, and then uh, C O A, and then N B I.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Dapat yung mga namumuno niyan, sa una pa lang, hindi dapat sila tumatanggap ng posisyon na hindi naman talaga nila kayang uh,
Mm. Naku.
Gampanan.
Oo.
gampanan without fear without fear or favor.
Kahit handa, kahit handa sila, ma'am. <laughs> Opo, opo, oo,
Yun ang ano dyan,
Agree.
oo, oo.
without fear or favor.
Opo.
Wag na lang, ibigay na lang dun sa iba na
Mm-hmm. Yun ang salita. Mm-hmm.
Tumpak.
kayang gawin yon
Yan.
Tumpak.
without fear or favor. So kasi magkakaroon, kasi sensitibo nga eh.
Mm-hmm. Mm.
Yung mga, yung mga posisyon na yan, yung mga institusyon na yan, sensitibo, you expect cases like that and
Mm-hmm. Opo. Mm po.
Exactly.
situations like that.
Mm.
They will come.
Mm.
Kaya ready ka dapat. Yung mga pressures na yan, alam mo kung kailan ka, kung kailan ka papalag.
Mm. Yan,
Yan, yan, yan,
Y- yung
yan, yan.
yan, yan.
ganon.
Palag, oo.